So hello everyone, it's me again, Daniel Uy, your marketing professional here at Toyota. So medyo matagal-tagal na rin tayong marketing professional, no? So sales consultant before, etc. etc. So since April 2014, yan, nagbebenta na tayo ng sasakyan, no? So we talk a lot sa mga kliyente, yung mga kwento nila, yung mga gusto nila, pinoprovide naman natin. So there is always a learning, no, situation sa mga bagay na yon on how we deal clients, no. So bibigyan ko kayo ng isang tip. Isang tip lang muna kung paano ka magkakaroon ng magandang deal sa kausap mong sales consultant, marketing professional, o hindi man sasakyan, no, or any product na ginagamit natin, no. Bibili ka ng madami, etc. Paano ka makaka-discount kagad? Okay? Pero na lang sa ibang ano service na trabaho, no? Bala ano ko yun, iba yon. So <laughs> ganito. Number one lang, isa muna. Kailangan sabihin mo kagad kung kailan ka bibili. Okay? So pag sinabi mo kung kailan ka bibili, be honest kung kailan ka bibili talaga. Hindi yung tipong sinubukan mo lang na paasahin yung kausap mo. Hindi, dapat honest ka din sa ano, sa pagsasabi ng information regarding doon. Ngayon, doon tayo sa part na positive muna. Mamaya na tayo sa negative na yan. So, kami or ako mismo, kung madali naman kausap yung kliyente, binibigyan ko naman kagad yung discount na kayang ibigay ng kumpanya naman. Okay, disclaimer. And, of course, it will always depends on the unit na kukunin mo. Okay? So, kung <laughs> high-end unit yan, at hard unit pa yan, walang promo doon and hindi kayang discountan yan. So, we are talking about yung mga Vios, Wigo, Avanza, Innova. Kung kaya naman isagad, tas kukuha ka naman kagad, why not? So, kami naman, nakakabawi naman kami kahit papaano sa ibang deal. So, at least may benta ako, win-win situation, 'di ba? So, ganun lang makapag-deal sa amin kung gusto niyo talaga makakuha ng magandang discount. Okay? So, again, pag kayo nagsabi ng kung kailan kayo bibili, make sure na accurate yan. Especially yung nagsasabi ng within this month. Okay? Tapos manghihingi ng quotation, bibigyan naman namin. And sana tumuloy naman. Okay? So, pag sinabi niyo yung bagay na yun, sinabi niyo talaga at gagawin niyo within the month, bagsak presyo kagad yan. Okay? So, tomorrow nga pala, October 13 ba?
Tama ba ako? Wait lang. Oh, 13, 14. May event kami dito sa Toyota. Chat nyo na lang ako. Okay? If you would like to buy brand new Toyota cars, you may contact me at 09310 481024. And you can add me on my Facebook account, Daniel Uy. And don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Dane TV pala. Okay? So see you. Bye!